Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Inilabas ng COMELEC, Commission on Elections, ang ilang mga lugar sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao, BARMM, ang mga lugar na nasa red category para sa gaganaping first BARMM parliamentary elections ngayong darating na Oktubre at 13, 2025. Anim na mga bayan sa Lanao del Sur. Ito ay mga bayan ng Masiao, Lumba Bayabao, Poona Bayabao, Tamparan, Taraka at ang Mulondo. Lima naman sa mga bayan ng Maguindanao del Sur, ang bayan ng Paglat, Pandag, Buluan, Datu Paglas at ang Manguda Dato. Habang isang bayan naman sa Basilan ang Al-Barka. Sa limang lalawigan ng Bangsamoro Region, excluded Sulu, tanging ang mga lalawigan lamang ng Tawi-Tawi at Maguindanao del Norte ang hindi nakasama sa red category status ng Commission on Elections. Samantala, karagdagang 16,000 puwersa ng PNP ang ipapakalat sa Bangsamoro Region para sa nalalapit na halalan sa nasabing rehiyon. Kinumpirma ito ni Acting Chief PNP Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. sa ginanap na pulong balitaan. Ayon naman kay Police Regional Office BARMM Regional Director Police Brigadier General Jason De Guzman, kanila lang minomonitor ang anumang banta na posibleng magdudulot ng abala sa halalan. Wale Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,